Nasa linya po ng ating komunikasyon ang tagapagsalita naman po ng Bureau of Immigration, si Ma'am Dana Sandoval. Good morning po and Happy New Year, Ma'am Dana.
Good morning, Ma'am Sen. Good morning po. Happy New Year.
Happy New Year po. Siguro unahin na muna namin, Ma'am Dana, yung naging monitoring ninyo and assessment nitong nagdaang holiday season.
Yes, naging masigla po ang international travel nitong holiday season. So masaya po tayo. Wala pong naging major incidents or mga problema po doon sa operations natin. At nakita po natin talagang ano na, parang back to pre-pandemic na po yung mga figures natin.
Oh.
Ang peak po natin ng mga travel in a day, departures is nasa more than 50,000, arrival din po nasa 50,000. So ano na yan, halos parehas na ng pre-pandemic figure. So mukhang ito na po, back to normal na po talaga tayo.
Yung wala namang mga untoward incident ano, na na-monitor, Ma'am Dana?
Yes, wala naman pong untoward incident.
Aha.
Naging smooth naman po yung operations natin nun.
Ayun. Ito namang ano po, Ma'am Dana, dahil December 31 yung ultimatum, yung deadline sa POGO operation. January 1, dapat wala nang mga nag-ooperate na mga POGO. Kamusta naman ho yung mga foreign POGO worker? Base po sa inyong monitoring, gaano pa ba karami po ang nananatili sa bansa?
Yes, doon po sa mga ano natin, sa figures natin, ano, 33,000 at total po nung lahat ng mga employees na POGO na ini-expect po natin na magda-downgrade na aalis. 33,863 po, lahat po yan yung under PAGCOR companies. Sa numero po na ito, 22,609 yung umalis po bago yung December 31 deadline. Ang ibig sabihin po niyan, meron po tayong higit 11,000 na medyo matigas ang ulo na hindi po umalis ng bansa. So ang action po natin dito sa mga to na hindi po sinunod ang direktiba ng ating Pangulo is that they will be deported and blacklisted.
Ayun. Meron kayong ano, data, Ma'am Dana, papaano malolocate itong mga 11,000 mga dayuhan?
Yes, initially po kinocompel natin yung mga kumpanya na ipresenta or isurrender itong mga individual na ito. Kung sila po ay hinaharbor pa, yung kumbaga tinatago ng kumpanya nila o nung kung sino po na individual na nagtatago sa kanila, maaari pong humarap ang taong yon ng kaso galing sa Bureau of Immigration for harboring illegal aliens.
Oo. O pati yung mga kumpanya mananagot pala.
Yes. May pananagutan po ang kumpanya kasi sila po ang petitioning company. So pag sila po ang nag garantiya ng pagpasok at dahil dyan sila rin po ang naggagarantiya ng pag-alis po.
Aha.
If they continue or if they try to hide the individual, considered po natin yan as harboring illegal aliens. Kasi at this time po, itong mga dating legal na mga nagtatrabaho sa POGO company are considered illegal aliens already.
Ayun. Eh di blacklisted na rin ho sila, Ma'am Dana. Ganun ho ba?
Yes po, yun po yung magiging action natin kasi binigyan po natin ng national government itong mga taong ito na time to voluntarily downgrade their visas and leave the country. Karamihan naman po ginawa yon, pero itong mga makukulit po, they were given enough time. That was 6 months halos na opportunity to legalize po yung kanilang pag-alis, ayusin po yung kanilang dokumento. So ito po, dahil hindi po sila sumunod, illegal aliens na po sila.
Nako, at hindi na makakabalik ng Pilipinas, ganun ho ba?
Yes po, pag sinabi po natin na blacklisted, they are perpetually banned from re-entering the country.
Ah, ang bigat pala na magiging ano, consequence, ano po? Ay,
Yes, yun nga po ang ano eh, yun po yung difference, big difference doon sa mga legal na umalis ng bansa, legal na nagtrabaho, legal na umalis ng bansa, is they are not blacklisted if they have valid reason to re-enter the country. Halimbawa po, merong pamilya na dito kasi yun po yung mga naririnig natin na kwento, ay they may be allowed to do so if they have legitimate reasons of coming back to the country dahil hindi po sila blacklisted.
Ayun.
But those who did not comply, automatic po yan after December 31, they are blacklisted. In the same manner po, yung mga dati ng illegal, ito po yung mga legal lang yung pinag-uusapan natin, yung mga legal, nag-work in legal POGO companies. But yung mga dati na pong nagtatrabaho sa mga illegal na POGO, mga online gaming companies, mga scam hubs, yun po, for deportation and blacklisting po talaga yon.
Ayun. So, hiwalay pa yon, Ma'am Dana, no?
May deadline ba kayo? Meron kayong self-imposed deadline na matatapos ito?
This is a priority, Sen, sa atin, no? Gusto natin maubos to lahat within the year, tong 11,000 na ito. So initially, compelled yung mga kumpanya to present them, pero may manhunt po tayo na ginagawa ngayon. Nakikipag-ugnayan din po tayo sa local law enforcement agencies in PAOCC para matulungan po tayo na malocate at maaresto at ma-house po itong mga ito bago yung kanilang deportation.
Aha. Ayun, may manhunt na pala. Oo, ang masaklap niyan, Sentol, baka mamaya bumuo ng panibagong ano eh, yung nagtuloy na operasyon eh, ano ho, Ma'am Dana? Kaya hindi umalis.
Yun nga po yung fear natin at saka may mga nakukuha po tayong intelligence information about this, that there are breakaway groups of these online gaming workers na nagkakaroon po ng mga small operations instead of the usual, di ba po, yung mga dati, pag sinabi mong POGO company, libo ang empleyado, hundreds ang empleyado.
Aha.
But ito pong mga nakukuha nating information, Less than 10 individuals in residential houses, in residential areas.
Oh.
So ano po, kahit yung community hindi na-alarma kasi paisa-isa lang yung nakikita nilang dumadaan-daan ng mga foreigner. So it's ano, kumbaga tago sa mga looban. That's why we're also requesting the help of LGUs na ma-monitor din kung mayroong mga suspicious activities in their areas dahil maaari ngang may mga ganito na mga breakaway groups at may mga smaller operations itong mga POGO na ito.
Parang mas challenging yan, ano tuntunin, Ma'am Dana, ano ho?
Mga bahay-bahay na yan, mga bahay-bahay, mga iski-iskinita.
Oho.
So, I hope matapos na ito para nasa ganun eh, iba na ang ating mga harapin kasi napakarami niya.
Yes,
Kung 11,000, imagine mo, pag nahuli naman niya, paano mo i-detain yan sa ano, yung logistics needs niya, yung pagkain, lahat, ang dami niyan, Dana. So, sana matapos na ito.
Yes, Sen, yun din po ang ating target. Matapos to agad at we're really hoping po for the assistance then of our other local law enforcement agencies and PAOCC, lalo dun sa pag detain nitong mga foreign nationals na to. Yung facility po natin kasi is very limited, pero malaki po yung maitutulong lalo ng PAOCC kasi sila po yung may mga facilities for detention na malaki-laki magagamit po for these big groups of POGO workers.
Okay. Maraming salamat, Ma'am Dana.
Okay.